Hi, me welcome sa aking featured product. Ah, ito ang aking featured product. Ah, diba? Ang cute ng terno na to mga mi. Napaka-presko niya. Napakalambot. Tapos wash and wear pa. O, diba? Less hassle, lalo sa ating mga nanay. Gusto lang natin maging komportable sa araw-araw. And pwede mo siyang gawing pambahay, pangtulog. Or kahit gusto mo punta sa palengke. Carry lang. Ayan o. Tapos, ang ganda ng garter niya, mi. Ayan. Snug na snug yung garter niya and mukhang hindi naman madaling mag-loose. Pwede mo din siyang i-tuck in kung gusto mo. Ayan. Lang, tuck in natin para bongga. O, diba? Yan, naka-doble-doble kasi ako mga... Ay, may pa-pocket pa. Bongga. Pa-pocket pa, mi. O, diba? O, ano bang hinihintay nyo? Andyan na yung link sa Yellow Basket or sa comment. Get yours now!